Matic, tigil ang tulong. Yan ang ano sa kanila.
Nanay ng Tres Marias ay tinapat na ni Kalingap Rab na dapat daw ang pera na binibigay sa kanya ay dapat ingatan at itago dahil para ito sa tatlong dalaga niya. At sabi naman ng nanay ng Tres Marias ay talagang iniingatan niya ito at hindi niya ginagalaw. Liban na lang kung may pangailangan ang tatlong dalaga, talagang kumukuha siya nito at pinambili ng pagkain sa tatlo. At sinabi pa ni Kalingap Rab, dapat daw huwag gamitin sa pagsusugal, sa mga, huwag, huwag, huwag daw iwawaldas ang pera. Oo nga naman, dahil ang pera na binibigay ni Kalingap Rab sa kanila ay talagang pinaghirapan ni Kalingap Rab. Dahil galing ito sa vlog, dahil wala pa pala itong sponsor, itong tatlong dalagang mahiyain. Kaya sana naman, wish ko lang na magkaroon na ito ng sponsor para naman din na masyado mahirapan si Kalingap Rab. At lalo na dahil papagawa na pala ito ng bahay itong mga batang ito. Dapat talaga magkaroon na ito ng sponsor na tumulong para sa pabahay sa mga ito. At mabuti naman at itong nanay ng tatlong dalaga ay masinop din sa pera. At ang bali-balita nga daw ay may nainggit daw sa sa kanila, sa mga batang ito dahil may tumutulong daw sa kanila. Ang tao nga naman, oo, talagang walang kasiyahan. Pagkatapos nilang sabihan na parang zombie itong mga batang ito, ngayon naman ay nainggit sila dahil nakikita nilang may tumulong sa mga batang ito. Ay naku, hindi na lang magiging masaya ang mga ito. Talaga naman ang tao walang kasiyahan. Pag nainggit kasi, pikit na lang. Kaya yan guys. Ito may maikling video po ako na hiniram ko kay Kalingap Rab at sana panoorin po natin. At please, subscribe po natin ang mga YouTube channel nila Kalingap Rab at Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna Vlogs, at sa lahat ng mga Kalingap partners. At sana pakidamay nyo na rin po sana ang aking munting channels guys. Huwag niyo po sana ang kalimutan. Maraming maraming salamat po. At ito na po ang video. Panoorin po natin. Maraming salamat po.
Bakit po, ano? Ah, buti naman po ay natututo na po sila, ano? Paano niyo po, ano po sinasabi niyo sa kanila?
Tinuturuan ko man po sila na pag may nagpunta dito, dapat tama, ano.
Hmm, at sinusunod naman nila, ano?
Opo.
Ano na ang gusto niyo pong sabihin po sa mga taong hindi hindi sumusuko po na patuloy na tinutulungan po kayo, lalong-lalo po mga bata, para sa ikabubuti po nila in the future po.
Nagpapasalamat po ako sa nagtulong po sa kanilang tatlo kasi natuto sila makiharap sa mga tao. Tapos nagpapasalamat ako kung wala sa kanila nagtulong, siguro lagi lang sila nasa bundok.
Kaya nga meron nga dyan na naiinggit sa kanila. Sabi ko, pabayaan na lang ninyo yan.
What do you mean po na naiinggit? Anong klase po? Anong ginagawa?
Naiinggit sila kasi dami nagtutulong na sa kanila.
Tapos, anong, anong ginagawa po ng mga inggit po?
Wala naman, yun lang narinig ko.
Hmm. Eh di anong sinasabi po nila kapag ganyang nalaman nila may naiinggit? Saka ba sila naiinggit, eh, deserve naman talagang tulungan po ninyo, di ba?
Opo.
Sa halip na mainggit na eh, di ba dapat mas matuwa dapat?
Opo. Siguro mas gugustuhin pa nilang naghihirap yung mga bata sa bundok. Kaya di na ginagawa nila.
Papasukin na dito kayo mga ano? Melissa, dito kayo. Sa loob. Yan, dito kayo. Chris. Ngayon, um, ano yung next nating plano? Di ba, Nay? What's next? No po.
Opo.
Ang next is, papasok na sila. Ano, Nay?
Opo.
Nakapag-enroll na? Di pa.
Hindi pa po kasi di ko pa nakukuha yung mga card nila.
Saan po makukuha yung card? Doon po sa...
Diyan po sa Asdong. Pag pupunta ko, wala naman.
Um, nakakatuwa na yun. Tumataba na rin pati sila, ano, Nay?
Opo.
<laughs> Ayun, tataba na nila, ano? Si Bea, tumaba na rin. Si Melissa. Saka napansin ko na nung nagkain kami, ang kinakain pa nila, gulay.
Opo.
Tama?
Opo.
Gulay sila mahilig. Pag karne, ang unti nilang kumain.
Hindi po kasi sila sanay sa karne.
Mm, puro gulay talaga kayo.
Opo.
Asan po si tatay, Nay?
Nagtrabaho po sa pinyahan.
Mm. Pero may mga natitira pa naman kayong ipon, yung mga tulong ko nung mga nakaraan po.
Opo.
Hindi niyo talaga ginagalaw.
Hindi po.
May dala pala ako na yung mga ulam dyan, canned goods, mga ano po, pagkain.
Salamat po.
Oo.
Pasensya na po Kuya Rab kasi po wala ako sa inyo may handa.
Mm.
Kasi wala kami malulutuan po dyan.
Okay lang. Mm, dapat pala yun ang dinala namin, lutuan.
Nakakaya nga po ay laging punta niyo dito, lagi kami ano.
Pero pwede pang, itong bahay nyo, pwede kayong ano, paay- paayos ng bahay nyo dito o hindi na? Hindi na.
Hindi na po ata kasi nagbabalak na nga kami umalis dito.
Kailangan na talagang ano, uh, gawan pabahayan po kayo, ano, Nay? Hayaan nyo po at um, sige, ngayon kung may lupa na, mabigay na po ako pang down payment kay Edsin, no?
Opo.
Alam niyo naman po yung tulong ko talaga. Um, swerte ko na lang po may mga sponsor, kagaya nung kina Carla dati, kina Biancy, kina, uh, ngayon kay Krista, may tumutulong kahit paano. Pero pag wala talagang sponsor, ako po lahat nagagastos, no? Sinushoulder ko lahat yan. Pang-ayuda, kahit nga lupa, ako po nabili. Yan po ay mula sa ating kinikita sa YouTube channel po natin. Ano, Nay?
Salamat po.
Yan po ay mula mismo sa pinaghirapan namin, ng team ko at ako. Kaya salamat po. Kaya po malaking tulong po yung pag-charity, yung pag ano natin gawa ng Kalingap Serye. Kasi pag may serye, marami tayong content, di ba? At maraming nanonood. So, yun lang naman ang hiling ko na, which is natutuwa naman ako na kumbaga makisama sila, no? Ngayon nakikisama na sila, kaya matutuwa ako sa kanila na may improvement, humaharap sila sa atin, no? Kaya mabuti naman po at naiintindihan nyo na ganun.
Sana magamit mo sa ayos yung pera na nabigay sa inyo ng Kalingap.
Opo.
Huwag magbibisyo na, ha?
Huwag, huwag niyong gamitin.
Pag may bisyo na, automatic, tigil ang tulong. Yan ang ano sa kanila.
Huwag niyong gamitin sa hindi magandang, huwag niyong iwawaldas ng hindi tama. Ha? Yung, wag, bawal, bawal tayo sa ganyan.
Huwag sugal, bawal sugal.
Wala naman po akong bisyo.
Yeah.
Ayun lang.
Sana maayos nyo. At sana